Ayun, ganda rin ng baba dito. Dito yung Laguna Bay. Ayun, ganda dito. So ayan guys, hello. So for today, uh, iikot tayo. Ito naman isa sa mga pasyalan dito sa Rizal. So dito muna tayo iikot sa malapit, pero at least maitutour ko kayo. Maganda siyang ikutan or viewing lang. Pero check natin kung may mga kainan na. So huling punta ko dito, nagbabike pa ako guys. So ito kasi guys, uh, sikat to sa mga ano eh, uh, nagbibisikleta. Masarap magpapawis dito kasi puro ahon yung pupuntahan natin. So, pupunta na tayo doon sa Mahabang Parang. So puro ahon doon. And ngayon, biyahe muna tayo. Time check, four twenty-one ng hapon. So ngayong oras tayo nagbiyahe para hindi masyadong mainit. So syempre ingat lang tayo. Ingat sa pagmamaneho. Dito na tayo sa Tikling. So itong way na to guys is papuntang S M Taytay, Binangonan, Angono, mga bossing. S M Taytay na tayo. Then ito, pa Taytay na. So yan, dito sa lugar na to guys, ah, uh, dito natin makikita yung Taytay Tiangge. So itong Taytay Tiangge guys is tinatawag siyang garment capital of the Philippines. Yo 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 yo. So Taytay Pure Gold, four twenty-six. So mabilis pa yung biyahe natin. So yan, traffic pabalik. So baka mag ano tayo, uh, Antipolo pababa. So yan, traffic pabalik guys. Siksikan. So ito guys, pamuson na tayo. So dito muna tayo ikot sa malapit. Taytay Rizal lang or Rizal area, ganun. Dito muna tayo. Nasa Muson na tayo guys, papuntang Mahabang Parang. So ito guys, malapit lang naman talaga siya totally. So pag pumasyal kayo dito from Manila, siguro isang oras na biyahe, ganun. Siyempre pag di traffic, pero pag traffic, abutin siguro kayong isa't kalahati to two hours. So yung entrance na yan guys, ayan, sa may Dali. Paakyat yan ng Cafe in the Sky. So maganda ring tourist spot yan or maganda ring pasyalan. Gawa ng night light or city lights kapag kagabi. So overlooking siya guys. So ipapasyal ko rin kayo dyan soon. So dito muna tayo sa Mahabang Parang kasi gustong gusto ko talagang ano, umikot dito eh. Nang kasama kayo or kasama yung mga nanonood sa atin. So ito, uh, itong vlog natin more on travel vlog. <laughs> Ayan, uh, ikot, stroll, stroll vlog guys. <laughs> So liko muna sila. So ayun, nandito na tayo sa Angono guys. So ito yung entrance papuntang Mahabang Parang. So mamaya more on ahon na tayo. So itong vlog natin ngayon, walang walang script to. Ano lang, ah, <laughs> mema vlog. Pero uh, sana mag-enjoy kayo kasi ikot tayo. Tapos baba tayo ng Antipolo. Antipolo downhill. So may mga hidden falls din dito guys eh. Nakaraan um, doon sa entrance sa kabila. So may pinuntahan kami doon parang sapa or falls, ganun. Kaso mala malayo yung lalakarin nyo guys. Malubak pa yung daan. So siguro sinemento na. Pero yun nga, yung huling punta namin is malubak pa. Malapit na tayo. Marami ring nag-iikot dito para magmotor eh.
Taas na, no? So ayan, ito na yung ahon. Ito yung mga gusto ng mga nagbabike na mahilig sa ahon. So daan-daan lang tayo dito. So ito guys, ito na yung ahon. Ahon, ahon. Wow! Yan, ito yung ahon guys. So parang maganda dito sa overlooking dito eh. So check natin. Yan, sa mapuno. Pero akyat pa tayo dun sa taas. Sa nakita natin kanina. Ahon! So ayan, di kita. Doon ba tayo sa taas? So ayun guys, ang ganda. Sheesh! Ayun, dito ba yun? Mamaya, bababa tayo ulit dyan. Para mag-stay dun sa gilid. Ayun, si kuya nagbabike. Taas ng ahon dito guys. So ayan, may mga kapihan, tambayan na dito. So diretsuhin muna natin to. May isa pang ahon dito, ang ganda rin. Ah, marami ng kainan di pala dito. Check pa natin yung isang ahon dito. So ayan, ayan yung overlooking, ganda. So isa-isahin natin yan guys. So ayan, pasok din tayo dun mamaya. So ito, ito yung isa sa mga sikat na ahon dito sa Rizal. Yan, bababa muna tas aahon ulit. So itong way na yan guys, papunta na yung Antipolo. So tara, akyatin natin siya. Sarap magbike dito guys. So ayun, tumatop speed sila kuya. <laughs> So gilid lang tayo kasi nagdadaan-daan lang tayo. So dati na nagbabike ako, may mga nagre-racing pa paakyat dito eh. Nagre-racing sila, or challenge nila paakyat. So ayan, ito na yung end ng ahon dito sa Forest Farms. So ito na yung end ng ahon guys. Kasi doon paakyat na ng ano to eh. So ito paakyat na ng Antipolo. So balik tayo. Balik tayo dun sa kanina. Titingin tayo ng magagandang tanawin. So mas magandang tanawin to guys, or mas magandang tanawin to paghapon. So magandang umakyat dito paghapon or gabi. Kaso syempre ingat lang kayo. So ayan, ang ganda rin ng baba dito.
Ganda rin dito guys pag umaga. So ayan, tambay muna tayo dun saglit. Grabe, sixty-six, sixty-seven. Oh, ganda dito. Walang gas guys. So ayun, kita dito yung Laguna Bay. Tas more on development pa yung lugar dito. So ayan, dun tayo sa kabila. So ayun, may mga kainan din pala dito na. So unang bike kasi namin, wala pang kainan dito eh. So ayun, dahan-dahan tayo dito. So ayun, ganda dito. Kaso mas maganda siguro umakyat dito kapag gabi. Ayan, Laguna Bay. Ayan guys, napakaganda. So ayan, may tambayan din dito sa gilid. So ito din develop pa. Ayan, kapihan din pala to. Kahit Boy Cafe. Dito tayo guys. Tambay saglit. So ito guys, isa sa mga tambayan dito. So ayan, ang ganda dito. So mas maganda siguro dito kapag gabi. Kasi may city lights tayong madudungaw. So ayun guys, pauwi na tayo. So namasyal lang tayo dito sa Mahabang Parang. Ganda, ganda mamasyal dito guys. So ngayon bababa tayo ng Antipolo. Downhill. Ang ganda guys. So dati nagbabike-bike lang kami dito. So pagka umaga guys, umaga mga alas sais or alas siyete. Yan, dami nagbabike dito. Kasi maganda yung ahon. So challenge talaga yung ahon. So kung hindi man, tulak syempre. So yung tulak syempre may challenge din. <laughs> Kasi maglalakad ka pataas. Kung hindi ka magtutulak, maiwan ka ng kasama mo. Ayan, ahon na tayo ulit. So dito tayo sa inikutan natin kanina. So ito alam ko paano to eh, pa Shopwise sa Antipolo. Hindi ko sure, pero biyahe tayo. <laughs> Ikot lang. Tapos dito, kaliwa. Kaliwa ang pa Shopwise. So ayan, kaliwa nga. So ito guys, pa Antipolo na to. Or nasa Antipolo na tayo, hindi ko rin sure. Ah, natatandaan ko lang kasi ito yung dinadaan namin dati pagka naglulup din kami. So yun, Taytay, Mahabang Parang, to Antipolo, pababa. Sarap kasi bumaba doon hanggang wala nang pagod. <laughs> Di ka napipidal. So ito, Antipolo na nga ito.
Ito, maikling ahon lang to, pero kapag nakabike ka, sobrang hingal ka dito. Lalo kung baguhan ka pa lang sa pagbabike. Unang mga bike-bike ko dito, sobrang hingal ko. Pero syempre, <laughs> along the run naman, so pag paulit-ulit na, lalakas yung stamina mo. Konting hingal na lang, pero hingal pa rin. So diretso lang tayo, siguro, pa Antipolo na, Antipolo Shopwise. So mahabang ikot rin siya. So worth it din yung paggagala natin or pag-i-stroll natin. So stroll lang to guys. <laughs> So sa mga taga sa amin dyan, so pwede tayong umikot or pwede tayong mag-stroll. Vlog natin. <laughs> Mini vlog natin. So yun guys, pwede rin dumaan dyan sa baba. Ewan ko anong purpose niya. <laughs> So pag nagbike ka, kung ayaw umahon sa tulay, pwede kang dun sa baba. So dito na tayo sa All Home. So Antipolo na nga talaga siguro to. All Home Antipolo ata. So ayan, yung stoplight pala na yun is yung crossing na. Ayan, Shopwise. So pababa na tayo ng Antipolo. So may daanan din dito papuntang Tikling. Maganda rin yung tanawin. Ayan, walang traffic sa Antipolo papuntang bahay. So ngayon guys, pababa na tayo. So Ynares, nandito tayo sa Ynares ngayon. So dito sa kanan natin is papuntang Antipolo Simbahan. Sa kaliwa, pababa ng Tikling. Ayun, pababa na tayo ng Antipolo. Whee! Ganda. So ito maganda yung pababa ng Antipolo guys. Ang smooth ng daan. Ang smoothies. Ganda. Banking. <laughs> Banking. So yun, sarap din magbike dito. Payapang paglalakbay. Whew, lapit na. Na-enjoy ko yung stroll natin guys. So syempre, thank you kay Lord. At safe tayo. So yun, tanaw ko na yung overpass sa Tikling. So patikling na tayo. And ayun, nasa Tikling na tayo. Kung umabot kayo sa part na to, thank you sa panonood guys. And sana nag-enjoy kayo sa stroll natin sa Mahabang Parang. Ako nga pala si Jeremy. Syempre, kung bago ka pa lang sa channel ko, subscribe ka na and click mo yung notification bell para updated ka sa mga next videos natin. Thank you sa panonood guys. See you on the next vlog. Bye bye! Peace! Woohoo!